Sinisisi ko kasi yung sarili ko, ate, kung bakit siya lumala ng ganyan. Kasi wala akong pera, una. Hindi ko siya ma-
Yan ang pag-amin ng singer na si Gigi De Lana patungkol sa pagpanaw ng kanyang pinakamamahal na ina nito lamang May. Sa Toni Talks, malungkot na idinitalye ni Gigi De Lana na sinisisi raw niya ang kanyang sarili dahil sa pagpanaw ng kanyang ina dahil sa kawalan niya ng pera para maipagamot ang kanyang nanay na may sakit na breast cancer.
Yung mama ko nawala na. Sinisisi ko kasi yung sarili ko kung bakit siya lumala ng ganyan. Kasi wala akong pera, una. Hindi ko siya mapagamot.
Taong twenty eighteen raw nang ma-diagnose ng breast cancer ang kanyang ina na siyang nagtulak sa kanya upang tuluyan ng pasukin ang pagkanta.
Nag-start ang career mo technically nung pandemic.
Yes po. Nag-start po kami sa fundraising po para po kay mama ko.
Bata pa lamang daw siya ay hiwalay na ang kanyang mga magulang at sila na lamang daw dalawa ng kanyang ina sa buhay.
Natatandaan ko po nung bata ako, kasi si mama po talaga yung nagpalaki sa akin.
Separated ang parents mo?
Separated po sila.
Ah.
Bagamat napakarami raw na mga bashers ang pumupuna sa kanyang pagkanta, ngunit ipinagpatuloy pa rin daw ito ni Gigi De Lana para makaipon at magkaroon ng sapat na pera para maipagamot ang kanyang ina na nakikipaglaban sa sakit na breast cancer. Ngunit sa kasamaang palad ay kinapos pa rin siya ng pera kaya hindi na niya naipagamot ng maayos ang cancer ng kanyang ina. Kwento pa nga ni Gigi De Lana kay Toni, sa concert daw siya noon sa Canada nang sumambulat sa kanya ang balitang pumanaw na ang kanyang ina.
Concert ko nun. Um, nasa hotel ako, video call ako sa kanya. Pero may tube na siya nito eh. Medyo groggy pa siya and di na nagre-react.
Bagamat masakit raw yun para sa kanya dahil wala siya sa tabi ng kanyang ina nang pumanaw ito, pero alang-alang raw sa kanyang ina ay ipinagpatuloy pa rin daw niya ang kanyang concert sa Canada. Kwento pa nga ni Gigi De Lana, hiniling daw niya na i-freeze ang mga labi ng kanyang ina para makita pa na ito pagbalik niya mula sa kanyang concert.
Pina-freeze ko yung body ni mama para makita ko pa. Nung nakita ko yung body niya, ate, sobrang lungkot pero part of me, masaya.
Hmm.
Masaya na tapos na yung paghihirap niya.
Hmm.
At nang makita daw niya muli ang mga labi ng kanyang ina, sobrang lungkot raw pero masaya na rin daw siya dahil tapos na ang paghihirap ng kanyang ina na nakipaglaban sa sakit na cancer sa loob ng anim na taon.
Masaya na tapos na yung paghihirap niya. She's been battling cancer for six years, ate.
Hmm.
Tagal. So I think it's time na rin.